Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito na naman po tayo sa ating ampalaya. Update po tayo sa ating ampalaya. So ang ngayon po, ang age ng ating ampalaya ay forty days old. Uh, naka-second selection na po kami kahapon. So second selection po namin, naka three hundred plus po kami. Naka three hundred, ah, two hundred ninety-nine kilos po. So sa araw na to ay uh, magdilig na po kami. Uh, sorry po, hindi ko po napakita yung pagpapakain namin ng aming ampalaya kahapon. Medyo busy po tayo. So sa forty days old, ayun po, no, share ko sa inyo. Yung pinakain po namin ay anim na kilo na abono, limang kilo na triple sixteen, isang kilo na uh, nitrabor sa isang drum na tubig. Yun po ang aming pinakain. So ipakita ko po yung aming takalan. Ito po yung ginamit namin kahapon. So ito po sa isang puno, sa kada puno po ito yung takalan namin. Sa kada puno po yan, no? So bale ito one hundred grams. Ito na po yung gagamitin namin hanggang matapos. Ito po yung aming sukatan sa pagpakain. Uh, So sa kada puno isa po, no? Yun po ang ipapakain po namin. So ang kaya nito sa lahat na to ay bali dalawang drum maubos namin dito. So ayan po ang aming ipapakain sa kada puno. So, ayan po, napakalago na. Medyo yun po na medyo nag-increase po tayo ng pakain kasi medyo nung marami na yung bunga. So para yung bunga ng ating ampalaya hindi siya gaano maapektuhan, no? Kayang-kaya na palakihin or ma mapakain niya po ng husto yung ating ang kanyang mga bunga at saka yung kanyang sanga mapatuloy na mapalago. Ayan po, makikita po natin na pagganda ng kanya. So yun lang po, no? Ito yung uh, takalan po namin sa pag uh, buno ngayon. Start, no, kahapon. Bali thirty-nine days old. Ito na po yung ginamit namin.
sa kada puno. So sana may matutunan po kayo rito. Medyo kailangan na po tayo magpakain ng medyo marami kasi medyo dumadami, dumadami na yung kanyang bunga. So sa puno lang muna tayo. Uh, makikita po rin nyo rin po yung susunod na mga video natin ay kung paano po kami magpakain, no? Uh, sundan nyo po. Sigurado may matutunan po kayo dito. Kasi subok ko na po to, no? Sa thirty-nine days old, nakadalawang harvest na po kami. Ano, to selection harvest na po kami. So this coming Thursday, mag-harvest ulit kami. Abangan nyo po. No? Pakita ko po kung paano po ako magpakain ng ating ampalaya. So lalo-lalo na po sa mga baguhan, talagang may matutunan po kayo dito sa akin. Kasi sa akin, hindi po uh, pagdating ng tag-init, iba yung pagpapakain ko. Pagdating ng tag-ulan, iba yung pagpakain ko. Hindi na naka-stick po ako doon sa aking pagpapakain. Hindi po ako nagbabase doon sa age. Kundi nagbab-, nagbab-, nagbibase po ako doon sa mga sa paglago ng ating ampalaya. Mahirap po pag yung age yung ating uh, kung sa edad po tayo nagbabase. Kasi minsan yung paglaki hindi gaano maganda. So makaproblema po tayo dyan. So yun po ang aking ginagawa, no. Sa tanim po ako nag-observe, hindi sa edad. So doon po ako nag uh, nag-observe lagi kung paano ko sila, kung paano, gaano karami ang aking ipapakain. So yun po, no. Nakita po natin medyo marami na yung bunga sa gilid din po. forty days old. So kung gusto natin mabilis lumaki, kailangan natin magpakain ng medyo marami-rami kasi maraming bunga. Sayang. Kasi pag hindi mo siya, hindi niya po kaya mapakain yung bunga na to ay ano po, no? Lumiliit, tumutulis yung bunga. So kailangan po natin na uh, matugunan or uh, mabigay natin yung tamang pakain para yung bunga niya uh, continuous na at saka mabilis lumaki. So yun po. God bless inyong lahat. Sana may matutunan po kayo, no? Uh, shout out po kay uh, sa Palawan po, uh, sa aking mga subscribers at saka followers dyan. So yun lang po. God bless po sa inyong lahat. At saka abangan nyo po ang susunod namin na papakain. Ngayon po ay magdilig po kami kasi hapon po kami nagpapakain. Lalo na po ngayon, April, April ngayon, April twenty-two.
April twenty-two nga ba? So, kailangan natin na magpakain paghapon kasi napakainit. Hapon tayo nagpapakain at saka aga po tayo nagbabanlaw. Aga hapon po nagbabanlaw po kami. Nagdidilig po kami pag uh, ganito na nagtanim, nagdilig, nag-abo, pakain kami kahapon. So, araw na to, ngayong umaga magdilig po kami. Mamayang hapon magdilig po kami. So, yun po ang isa sa mga paraan po namin na kung saan ay uh, uh, mapabilis po namin mapalaki yung bunga ng aming ampalaya. Ayan po, makikita po natin. Ayan po. No? So, isa sa yan po sa mga pamaraan po namin. No? So, God bless po sa inyong lahat. Ayan po, napakaganda ng kanyang dahon, no? Kanyang bula, daming bulaklak. So, yan lang po. At saka God bless po sa inyong lahat. At saka nagpapasalamat po tayo kay Lord. No, hindi sa ating kakayahan, hindi sa ating karunungan, kundi hingi po tayo kay Lord ng uh, yung wisdom na kung saan po ay matulong po sa atin ng malaki, na siyang nagbibigay sa atin ng karunungan kung paano po natin mapalago at magpaalaga ng ating ampalaya. So God bless po sa inyong lahat, no? Pisong farmer po, no? Sana may maitulong po sa inyo sa inyong pagtatanim ng ampalaya. God bless po sa inyong lahat.